Hi guys, kumusta kayong lahat? So, may nagtatanong pala kung <laughs> sa amin ba yung itong mga bukid na to sa harapan ng bahay namin. So, nandito pala po ako sa third floor ng bahay namin. So, ayan. Nakikita naman ninyo lahat ng mga kabukiran dyan. Opo, sa amin po iyan. Char! <laughs> In my dreams, hindi po sa amin ang mga yan. So, meron po kami nabili na ano, lupain dyan. Pero hindi to yung mga mismong nasa harap ng bahay namin. So, may nabili po kami doon. So, medyo almost 1 hectare din yun. Pero ito talagang mga direct na ano, bukid sa harap ng bahay namin ay hindi po sa amin ang mga yan, okay? So, lahat ng mga nakikita ninyo dito, hindi po sa amin ang mga to. So, ayan, i-flip natin yung camera para makita ninyo yung sa harap talaga. Yan, di ba, yung bahay namin. Tapos, ito nga, hindi sa amin ang mga yan. Pero, sa may poste doon, hindi ko kasi ma-zoom guys eh. Sa part na yon yung aming nabili last year. So, ang goal ko po guys is hopefully in the future, lahat ng mga to na sa harap ng bahay namin is sana mabili natin if ibebenta naman nila in the future. Sa likod din ng bahay namin ay hindi din yan sa amin guys. So, punta tayo sa likod para makita ninyo. Ayan, punta tayo dito guys. So, dito yung likod ng bahay namin. So, pati din itong mga to sa likod ng bahay namin, hindi rin sa amin ang mga yan guys ha. <laughs> Wish ko lang. Charot. <laughs> Pero ayun, di ba? Ang ganda ng view dito sa aming ano, bahay guys. So, napapalibutan talaga kami ng mga palayan or, you know, bukid pa rin. So, very peaceful dito sa amin. Ayan. Ito yung mga kapitbahay namin dyan guys. So, sabi ko nga dati, di ba, siguro may mga 1, 2, 3, 4, 5. Anim na bahay ang nandito. So, 7, 8, 9, 10, 11. So, 11 lang po ang bahay dito sa amin, guys. So, hindi po masyadong matao dito. At yun yung bahay na yan, eh, bago din yan. I think this year lang po siya pinatayo. So, doon po sa part na yun, doon na po kayo lalabas papuntang Currimao. Doon na po yung National Highway. Ayan. So, nasa gitna po talaga kami ng mga palayan. So, yung pag-aari lang namin talaga is itong kung saan nakatayo po yung bahay namin. At yan, sa harap ng bahay namin, ayan. 'Di ba? So, yun yung bahay ng nanay at tatay ko. Tapos, yung ano, yung mga Nabili yung, if you guys remember, di ba nagpunta kami sa ano, sa may mga manggahan. Doon po sa part yun yung manggahan, nandoon po siya. Tapos meron ding isang gubat doon na nabili ko na rin, like, I don't know, maybe 3 years, no. I don't know, hindi ko na alam kung kailan ko na siya nabili, pero few years back. So, magkatabi lang yung ano, gubat na nabenta namin doon. So, ayun guys. So, sa mga gustong bumili dyan ng mga lupain dito sa amin, kung gusto nyo kami maging kapitbahay, contact lang ninyo ako para <laughs> pag ano, may magbebenta, sasabihan ko kayo, di ba? Anyway, maganda tayo for today's video, di ba? So that's our goal, guys. Ano, mabili yung mga sakahan dito para, di ba, bongga sa atin na lahat yan. So, maybe in the future. Anyway, you guys have a nice day. I love you all. Bye-bye.